School zone. Ayan. Andito po tayo sa... Ang liwanag. Andito po tayo sa bayan ng Baco. Dumayo tayo kasi balitang-balita na maganda yung kanilang bagong gawang palengke. Kasi nagpakutab tayo. So, alam mo naman may mga kwentong barbero. So talagang wala rin tigil yung mga nagbabarbero sa akin ng kuda. Ha? Wala rin tigil ng kakakuda pala yung mga barbero. So sabi ko nila, ay naku, ang ganda ka na ano sa Baco. Tagaron daw siya eh. Ay sabi ko, sige, pasyalan natin tamang-tama at may mga nagpapatanong sa akin mga OFW, magkano na ba mga isda, mga karnet, mga gulay sa Pilipinas? So yun, ako ang inyong magiging sugo para malaman natin ang mga presyohan din sa palengke din sa bayan ng Baco. At papasyal na rin tayo dun sa nag-viral na singing lugaw man na ngayon ay ano na, no, doon, Pares Overload man na. <laughs> Kakain si Dexter. At gusto rin niyang tikman ang pinagmamalaki nila na Pares Overload na tinatanong niya baka naman ikaw walang load. <laughs> Idinawit. Hindi. Titingnan natin. Gusto pa rin niyang tikman ang pares kasi mahilig daw siya sa pares. Yun ang balita ko. Hindi pa naman tayo sure. Ah. Tama ba ako, pare ko? Wow. <laughs> Siya po si Johnny Depp. Ayan. <laughs> Lalo na pag nakalugay ang buhok niya, talagang Johnny Depp. Okay, so huwag kayo magkakakalas. Diyan lang kayo. Ayan na. So welcome sa bayan ng Baco. Magkakaalaman na.
Kaya siguro.
Diretso yan. Ah, one way. Ayan.
Hindi pa pala puli natapos eh, no?
Ay, hindi naman tayo sigurado ko yan ang palengke. Parang ano yan. Kasi sabi niya, yari na. Baka office yan. Baka governors. Baka bagong ano. Baka ibang building ng munisipyo. Yun ang ano, ang logo man, ang Paris man, na kumakanta. Ayan, papasyalan natin mamaya. Ay, wala! Wala nang tinda. Wala na yung tindahan niya. Ah, anong nangyari? Wala na yung tindahan. <laughs> Ano, wala. Pasikat pa naman ako. So, tanong natin kung saan daan ng palengke. Yan, napaganda rin ng mayor dito yung ano, oh. Kanilang munisipyo.
Oo.
Ang ganda na, oh. Ayan.
Libre kape dyan.
Saan ba ka?
Dito.
Oh!
Oo.
Aba, may palibreng kape raw din sa ano, oh. Sa munisipyo. Aba, hindi may mga nag-ano, oh, susumba. Oo.
Pero libre kape dyan. Ewan kung meron pa.
Baka naman hindi zumba. Yun, ang dami pa naman pinapagawa, oh. Very proud yung mamamayan ng Baco na nagugupit sa akin kasi talaga raw, ano, malaki raw talaga nagawa ng progressive na kanilang bayan ngayon.
Ano, progressive. Oh.
Ayan po, oh. Bayan ng Baco. Charang, pagtanong natin kasi hindi natin sigurado kung nasan ba yung palengke na yan.
Okay.
Mega Look Market. Ito po yung maliit lang na bayan, pero ito nga, gumaganda na siya. Nasaan kaya yun? Tanong natin diyan. Ito yung kanilang simbahan.
Bababa tayo dun.
O baka dun pa yun. Sa dating palengke. Baco Catholic School. Nasaan kaya? Ah, alam ko may daan dito, ba't wala na?
Kaliwa na eh.
Wala pala. Ano, akala ko meron. Flood-prone area. Sa totoo lang bahay ng Baco. Bossing, saan ang bagong palengke daw? Ah, kakaliwa. Dito na mismo kakaliwa. Dito na mismo. Okay, thank you. Ah, okay. May highway. Thank you. Okay. Kagagaling magturo ka na, oh. Pero kung nakaranas ako ng nagturo, ayan, parang ang layo ng narating namin, wala pa. <laughs> Iniligaw. So, kaliwa daw, and then kanan. Ay di sa ano rin lang. Sa main highway din.
Hindi, loob na palengke na ito.
Ah, siguro dyan na tayo kakanan sa kanto na yan. Baka yun yung sinasabi. Okay, sasabi nila yung kanan. Let's see. Charang! Ay, dito tayo lumusot eh.
Yun na nga, palengke nga.
Ha?
Doon tayo sa ano.
Mali ang ating pinasukan ng kaliwa, ano? Baka doon pa sa kabila. Ay, hindi ganun din yun eh. Ano kayo, kaliit ang bayan ng Baco, hindi natin makita. Kaloko. Wow, night market. Kahit hapon pa, night na.
Hindi dapat kumana na agad tayo doon sa unang ano. Yung sa one way. Para yung sentro. Kakanin, kaliwa tayo. Oh, yan. Yung sentro.
Ito yung kanilang lumang palengke.
Yan ang luma, yung karnihan yan, oh.
Oo, yan, oo. Yan ang luma. Ayan ang bago, ayan. So, titignan natin.
Oo.
Mukhang ano nga, kakaiba. Parang gymnasium.
Yan na nga karnihan, doon na nga nilipat, oh.
Oo, yan na nga. Okay, so baba tayo.
Hanap na tayo parkingan.
No parking. No parking. Saan tayo makapark?
Ayan, pwede naman siguro na dito. Mayor, makikipark pa, Mayor! <laughs> May puding daw, may puding. Nasaan ka? Ah! Ano isang are? Kung may puding ba rin pulang are?
Apo.
Ah, iba-iba nga rin ang kulay ng puding, ano?
Food color naman yung papaiba doon.
Tayo tutoy ng dalawa na rin, titikman ko, are. Are, tutoy pa yung dalawang puding, titikman ko, are. Para mas magandang puding pa lang.
Ano yan, sa unahan dalawa.
Are, kay bago lang. Magkano tutoy, are?
5 pesos po.
Tikman ko muna tutoy at isasauli ko agad. Isinauli.
Ano?
Lasang mamon. Pwede. Ah, bigas. Okay, mamaya ka namin bibisitahin dyan, ha? Tignan natin mga presyo ng bigas. Punta muna tayo din, eh. Aba nga, yan nga naman eh. Upo. Ano bang diferensya ng tabayag at upo? Tanungin kita.
Pares lang yun.
Ah.
Pares lang yun.
Pagkaiba, wari. Tanungin ko kayo, anong tabayag at upo pagkakaiba? Di ba parang may isa pa? Tabayag, upo at saka patola.
Patola.
Pwedeng maabala magagandang mga miss? <laughs> Wow. Matanong kita, magkano naman ang iyong sibuyas, Aber?
100.
100 ang kilo. Wow. Talaga naman.
80, 80 po yung malalaki.
80 malalaki. Okay, so nandito na rin lang tayo. Tanungin natin ang mga presyo nila. Okay. Ito magkano ano? Mga kilo ng talong. Pareho lang siya. Hindi mas mahal ito kaysa dito. Ay, hindi. Ah, pareho lang ba siya? Kung ikaw ay nagtatanim, alin na mas mahirap itanim? Pareho rin lang. Ang kamatis. Alam mo ba ang kamatis dati nag 35 pesos ang dalawa? So ngayon, nagmura na? Magkano na ngayon? 60? Ah, 60 ang kilo.
180.
Ah, dati 180? Umabot pala ng 180 pesos. Ay, ano yung sibuyas na darling? Ito yung gusto ko sa kanya.
Kaya 100 po yun.
Ito ay 100 ang kilo.
Imported yata yan.
Imported ba ito? Ah, talaga?
Malalaki.
Oh, sa Japan ay binibili ko. Yung ginagayat ko lagi. Sa matamis, manamis-namis. Ewan ko, siguro may dito na rin lang ito tinanim. So, mas mahal are.
Mahal po yan.
Ang carrots, darling, magkano?
130 ngayon.
130. So, sa kagaya dito mga tindahan ganito, nakakatawad, ano?
Oh, pag maramihan.
<laughs> So, pwede pa rin. So, sa mga taga-OFW dyan, pwede pa rin pong tumawad dito. Magkano ito? Ang kilo. So, pwede kayo tumawad ng 129.
<laughs> Pipiso.
<laughs> Di ba? Piso. So, ano ba ba? Ang sitaw, darling, magkano ng sitaw ngayon? Makinig kayo, hay, mga OFW na nag-request. Mabenta ang isang tumpok. Ang isang tali pala.
Ha? Ah, nanonood pala siya sa atin. <laughs> Nakakapanood pala siya. Eto naman. Okay, so kung meron kang kaaway, pwede mo siyang bigwasan na rin.
No. Ang laki luya.
Magkano ganyan? Ako kakalaki, no? Per kilo rin.
Ay, mura lang po yan, 100.
Ah, 100 ang kilo.
Ang malay imported.
Ah, meron ka imported?
Yung ganito po, yung malalaki po,
Are, oh.
Ah,
yan na lang.
Iba, oh, ibang style.
are, mas makinis. Ayun, makinis talaga siya. Makinis. Ayan, makinis. Eh, ang lasa may ganun din siguro yan, oh.
Ang
Ganun din naman ang lasa.
80 malalaki.
May malaki.
mas masarap yung local.
Ano to? Swerte talaga tayo. Ilang beses ko rin ano, pag may pinuntahan akong tindahan, marami nabili.
Mayayaman din natawad.
<laughs>
80 na lang.
23.
Ay, ari, magkano naman na rin? <laughs> Mukhang mahal si kumadre. Bawang tayo. Ha?
Ay pong bawang, nandito na lang.
Ay, mga bawang. Talaga ako'y swerte sa mamimili.
Pinagsama na.
Sa totoo lang.
Sunod ang ano.
Ito, darling. Darling, kayo na magkano? Ang ganda yun.
140.
40.
140 ang kilo.
Lagay, madam, madali lang mo.
Eto, darling.
80 ang kilo.
9.
80 ang kilo.
Hindi mataas ang kilo.
Ang okra.
Piso.
Ah, piso ang isa.
Peace.
Talagang pero peraso na ngayon?
Kinakain ng hilaw yun. Kainin mo nga hilaw.
Ha? Hindi nga.
Piso eh.
Nakakain ba ng hilaw ito?
<laughs>
Ha? Oo, sabi ko sa'yo.
Sabi mo,
Ikaw parang gusto mo gusto mong mabilaukan. Ganon. Kakainin ko na sana. Challenge kaya kainin ko ang palaya ng ano-ano. Patanong tayo kay Kumare. Kumare, magkano ang lansones mo? 60 a kilo? Ba, ano rin, duko?
native.
Ah, native. Medyo maasim-asim ang native.
Hindi, matamis yan.
Eh, paano pagkain kinabebenta ang prutas?
Ay, ito, may nangangailangan.
Ah, kain-kain na lang pala pagka gano'n. Hindi kagaya ng saging, marami nabili kahit medyo pabulok na kasi ginagawang banana cake. Sino ganito talaga, wala na.
Oo.
Ah, as in wala na talaga. Pero kung normal ang darling, ang pinakamalakas sa fruits,
Apple.
apple talaga.
Apple.
Apple. Ay, layot na rin eh, oh. Maano na rin? So, ano kaya, paano kumikita yung mga magpuprutas? Di ba parang daling pag hindi nabili, di ba bubulok na nga lang. Parang, kaya siguro natural na magtaas sila ng presyo, magdagdag, ano. Ang daming nabili dito.
Nakabili ng asawa ko?
Nandito pa.
Dito pa ho, hindi pa naalis.
Hindi nga tayo.
Huwag ka nang tumawad na tumawad, di ka rin makakatawad.
Kuya, ano, patola or ano, upo? Upo nga, ano?
Upo tamayag.
Anong pagkakaiba ng patola at upo? Sumagot ka.
Dali, magkano ang palay mo?
110 po.
110 ang kilo. May tawad pa yon.
Sa pagpaninda po ay 100 lang.
Oh.
Ah, pagpaninda, 100 lang. Ang ganito tutay, talbos ka ng ano, are? Ah, kangkong pala.
Kangkong.
Diyos ko, hindi ko na makilala ang kangkong. Ayan. Sabagay, medyo pahapon na ngayon, kaya medyo ano na, medyo layo na ng konti. Ano gaari?
Gawgaw.
Ah, pwede natin gamitin ito sa pa-contest natin sa isang araw. Tapos, tuti rin, ano, repolyo. Kilo. So, lahat talaga per kilo na, no? Lahat per kilo na. Ano, di pa tayo tapos sa prutas?
Prutas pala.
Magkano peras?
Tatlo 100.
At 100.
Tatlo 100.
Hanggang na re?
200 po kilo.
Hanggang na re?
100 po.
100.
Ah, wala na. May tawad pang ganito.
Wala na yan. Fix na yan.
O, bili tayo ng isa. O, bili ng isa, darling.
Ang saging magkano?
Ang mga saging,
70 po.
Ah, per kilo na.
ikaw naman ang magtanong. <laughs> Nahihiya. Okay. Dali, paano pakapit muna na rin? Pupunta naman tayo ngayon sa magkakarne. Kalabas? Hindi ako manok, tao ako. <laughs> Sobra, sobra ka namang manghusga. <laughs> Okay, tanong natin si Darling, magkano man talaga manok ngayon?
240 po ang kilo.
Sa manok pa nakakatawad pa? Ah, nakakatawad pa rin.
Oo naman.
Oh. So, uso pa pong tawaran sa manok. Ang baboy, wala naman nagtinda ng baboy, ano?
Ayan po sa unahan.
Tanong tayo ng baboy. Survey lang, survey. Ano ba rin? Ano yung panggoto, no?
Baka. Panggoto.
Mga panggoto. Magkano ang karne?
300 po ang kilo.
Tanong-tanong lang ng price. Tapos, yun lang, ano?
200 po sa laman.
400 sa naman.
At 400 siya naman.
350 sa panlasa.
Ano kang karne na bibili pa ng ano?
Oo.
Eh, paano pag hindi nabili? Anong gagawin ninyo din eh?
Bulalo yan eh, bulalo.
Oo, sa bangko. Eh, siyempre, pasubscribe na natin sila. Total, nandito na tayo. So, tingnan natin ituloy. Naputulan, naubusan kasi tayo ng ano, ng load. Ang tawag dito, ng clips.
Madilim.
Kaya ulit tayo din eh.
Yeah.
Magkano ang, ito mga longganisa. Ano natin?
Dali magkano na rin eh? Gulat naman yan. Dali magkano ganito ng ganisa?
370 po.
370 ang kilo. And then ari ay?
380 po.
380. Pareho lang sila kahit magkaibang kulay? Ano pinagkaiba ng dalawa?
Wala pong food color.
Ah, food color lang pala pagkakaiba.
Yes po.
Oh.
Inabo ito.
Ay. Yun ang paborito ni ano.
Ito po siya.
Putlong. Yun yun, mahaba.
Ito siya pag in-slice.
Ah, yun na rin pala. Oo, pag-slice yun na rin.
Yun yun.
Pakipunta tayo sa isdaan. Magkano?
250 po ang bangus.
And then, yung gano'n na? Ari na, ari ng karne na?
Ganun din po.
Ah, ganun din.
Ah, dito na ako.
Kilo. Oo nga, ito wala masyadong trabaho, no? Ang ngipon,
Oo.
420. Ang tilapia.
magkano pinakamura na rin? <laughs> Tawa lang talaga siya.
420. <laughs>
Ibig sabihin, wala! <laughs>
Pagka po wala ng ulo.
Magkano naman na rin? Kawawa naman eh. Wala kayong tawad man din sa mga 180.
180 ha, 180.
Diyos ko, buhay na buhay talaga itong mga Diyos ko. Hindi kayo naubusan nito.
Ang tilapia, marami yan. Madali paramihin kasi.
Marami na kukuha ng tilapia, ano? Ang bangus na nagkakaubusan yata, hindi rin ba ito?
Hindi, wala rin.
Ano pinakamahirap, ano yung laging wala?
Talisay ho.
Ano yung palang pinakamadaling maubos sa isda? Galunggong, kuwari.
Hindi rin din yung mga mapupulang isda.
Depende sa panahon.
Ganun pag
Tingin ho.
Oo.
tingin. Ano ko po, kuwari, ang tingin, bihirang makita.
O yun nga ho. Yun ang
Tingin ho, ang paborito kong isda, tingin. Ang sarap iprito.
tingin.
Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo ng tingin. Pero bihira ako makakita ng tingin pag kayo. Ano? Dahil mahal, ano?
Yun nga ho ang, yun ho ang may panahon nagdayo.
Ah, oo. Kumakay seasonal ang peg.
Hindi katulad ng mga galunggong na araw-araw na lang, hindi na naubos ang galunggong.
Okay yun. So nagkaroon tayo ng idea ng mga presyohan sa palengke. Ayan, isda, karne, manok at baboy, baka, gulay, prutas. Lahat na, di ba? Halos napuntahan na natin lahat. Wala ba tayo nakalimutan? <laughs> Ayun! So maraming salamat sa inyong patuloy na pagsama sa ating bawat kembot. This is your friend Robato sa inyo. Good mabuhay lahat ang Pinoy sa mga ng world. Robatology pa more and more and more. Thank you!